Ayan, so salamat sa passenger ko, pasahero ko ng libre. Hi mga kalakbay, ayan, dito ako ngayon sa Cainta, Cainta Rizal, kakain, papahinga. Dahil nga ano, passenger ko, gulat ako, binigyan ako ng ano, ayan. Binigyan ako ng fry. Binigyan ako ng take out. Tapos, binigyan ako ng burger. Ayan. So maraming salamat kay sir. Ayan, ayan si sir, pangalan niya. Thank you, sir. Thank you. Pahinga time kasi nga kakain dahil nga may nanlibre ng ano. Ayan, yan yung pangalan niya, si sir. Thank you, sir.